Oh no!
Yahoo! Bulaga! Welcome back sa pinakamalupit na channel, Suellen Ilonggang Bisaya! Galing sa langit, ibinagsak sa lupa. Andito na sa iyong harapan ang engkantadang mukhang magnanakaw.
Oh no!
Ayan, samahan niyo ako sa araw ng paglulugit, paglulukad ng kopra. Ayan. Yun bang lugiton ang unsay naa diha sa imong kasing-kasing, sa tumoy, sa tumoy sa imong kasing-kasing ang tinaguang pagbati. Ah, charot! Oh, wala lang. Tara, samahan niyo ako sa araw ng paglulukad ng kopra.
Ito na po yung mga nyog na pinugon. Ito yung mga kopra. Yan. Panggamit sa paglukad. Lugit ang tawag dito sa amin yan. Yan, yun. It is two thousand nine hundred pesos na mga nyog yan na aming lulugitin. Mm, yan. Ang mga kopra with may kasamahang mga Atchop Boulevard, si Gabriel, si Chipoyo, si Clint, at with may gwapong asawa, si Sibyo the Great. Ayan. Nagkingkoy-kingkoy na dahil ating bilisan ito. Nagmamadali tayo. <laughs> Oh, sorry. Yan. Bilis ni Kuan ni Sibyo the Great. Oh, ito yan, si Chipoyo. Hello, Chipoyo, ang Matso with Clint, the Toto Artist. Yan yung mga kopra na nilugit, na nilukad nila. Ayan. Ayan, hindi pa huhuli si Suellen, ang engkantada. Siyempre, kasali ako sa paglugit. Ako pa. Siyempre, ako ang kasser. Hindi ako mahuhuli. Ayan. Ayan, si Suellen. Oh. Kahawd mulugit, oy. Tuyok-tuyok nga itsa ang bagol. Oh, kuha pa ng isa. Ayan, lugit. Mm, duot, iduot, iduot. Mm. Oh. Tuyok-tuyok, tuyok-tuyok, pagkahuman o kaba ang unod sa lubi aron mal tangtang, aron malukad, aron malugit. Sus, kahawd na lang gyud oy, wa na dugmok. Mm. Libog na siya sa itsa. Left and right kasi, ang left and right, ang isa hino, uh, luto, ang isa hilaw, tapos sa harap yung bao, yan. Itapon doon dahil yung bao binibinta pa yan namin. Yan, si Suellen.
Pakita naman natin yung mukha ni Suellen. Ayan, kung anong itsura niya sa paglulukad. Oh, naka-smile pa. Oh. Napakita niya. Oh, sila nang saya-saya. Oy, nalang gyud. Oh, tuyok-tuyok. Eh, tuyok-tuyok ang lubi. Oh, oh murag nadaot, nadaot na ang naong sa pagpangusog niya. Murag tanan niyang kusog gihatag na niya diha. Niya gituyok-tuyok niya. Oh, tanawang naong. Sus, tigawas jud ang pagkapangit ni Suellen. <laughs> Ayan, oh, masaya na siya dahil nakalugit. Mm. Tapos kuha na naman, more one. Hilaw po yung puti. Diyan yan sa right or left, tapon. Mm. Hindi iniipon, iniiba yung hilaw at saka luto. Kasi basta itim, luto, pat hila, puti pa. Yan, di na maitsura yung mukha ni Suellen. Oh. Mm. Hilaw yan, oh, sa kabila. Yan, hilaw sa kabila. Dahil ilulutuin pa yan ulit ng three hours. Sus, galingan mo, Suellen. Oh, ah, hil-, luto doon sa kabila. Oh, bao sa harap. Luto. Yan ha. Mm. I, iduot, iduot, Suellen. Iduot, paglugit. Oh, itsa ang bagol. Kuha na pag isa. Paspasi para makatigom kag bagol. Naa kay suhol sa imong bagol. Oh. Sus ang naong, sus ang naong. Yes, di na madrawing ang naong. Uy, agoy, mura magiganahan, mura gilamian ang naong ni Suellen. Nagkumot-kumot, mura magikumot-kumot ng naong niya, oy. Oh, doon sa kabila. Ayan, ayan, ayusin mo naman, Suellen. Galing-galing ni Suellen. Ayan, lugit-lugit pa more. Yan.
Tagadang! Ayan, si Boss Choi. Ron Ron the Great! Oh. Ang pinakagwapo! Pinakagwapo di ay amazing gwapo, pogi. Ang pogi na. Howd kay na siya mulugit, labi nagmagabi.
Kapay.
Ah, lugiton. Okay lang ka diha, Boss Choy. Unsa man ang imo kasulti na imong gilugit diha, Boss Choy?
Madara ni bahala ko na income. <laughs>
<laughs> Pila isuhol na to diha sa imong lugit?
Tama tama ra ka kuan. Manigarilyo ata ni.
Ah, makapalit na daw siya sigarilyo ani. Na siya makatigom na ni siya one hundred. Ang one hundred ka buok nga bagol.
Dalar. Dalar.
Pila may mabayad sa one hundred nga bagol? three hundred?
Hmm.
three hundred?
Treinta.
Ay, thirty di ay. Ay, three hundred itong one thousand kabuok. Oh, ang iyang lugtig, ah, talaga na, panglugit niya, yung gamit niya sa paglugit ay parang upuan. Yan. It's a unique, hindi gaya nito.
Parang upuan, upuan man yun na.
Oh, lingkuranan ba? Dili kagaya nito, oh. Merong handle. Yung sa kanya, lingkuranan. Oh, gikan sa ulo, tutukan nato ang iyang agi. Oh, Atchop Boulevard. Yan, oh, how kayo.
Anong ba at ang abs ani?
Hmm.
Nauwi tayo abs sa kabuok.
Pa-cute-cute po drone, may mga kauyab ta.
Patay.
<laughs> Ay, taken naman di ka di ay. Sabantang ay ka.
Ay, kung napay ba kuan. <laughs> Balibaran. <laughs>
Bara din lang kasi.
Gasya na.
And ding! Sibyo the Great! Ayan, si Sibyo the Great. Yan, ang Atchop Boulevard. Ang asawa ni Suellen Ilonggang Bisaya. Ayan. Chikidang! Tigidang, tigidang, tigidang. Logi time! Tanaro to yung naong sa asawa ni Suellen, be?
Ayan, kinabukasan, tatlo na lang kaming naglulukad dahil patapos na yung two thousand nine hundred pieces na niyog. To, tatlo na lang kami, si Boss Choi as a Ron Ron the Great, si Sibyo the Great, at siyempre ang engkantadang si Suellen yan. Kunti na lang patapos na, yan, hapit na malapit na kami sa finish line, yan. Masyadong yung sobrang paspas kaayo ba, yung mabilisan na trabaho. Dahil hinahabol namin yung araw at ang oras dahil palaging umuulan. Ayan, minamadali namin dahil pag matapos na namin yan, ipasigahan na pod namin. Pasigahan, papuya na naman namin yung mga hilaw, lulutuin namin ng three hours. Kaya minamadali namin para matapos na, para maluto na, paka, para bukas pwede na siyang ipisar, ebenta. Yan, para makasahod na rin. <laughs> Yan, ganyan ang buhay, oh. Dalian nyo na, si Bio, Ron Ron, at Suellen. Yahoo! Yahoo! We are done! Yan. Tapos na. Dahil tapos na, yun. Classify na naman. Lilinisin na naman yung aming mga dumi dyan. Tapos,
Walwalisan, yan, ganyan. Tapos, ipagtisipa, ilagay yung mga hilaw dyan dahil dyan pasisigahan. Yan. Mm. Itapon doon naman doon, baka mayroong mga naipon dyan na mga luto. Ilagay doon. Hindi yun kasali sa luto. Yung mga hilaw lang ang iiwan dyan. Dahil yung mga luto is luto na yun. Hindi na yun pwedeng lutuin, di ba? <laughs> Siyempre, dahil luto na. Yun, wawalisan na dahil merong mga, mga dugmok-dugmok na mga bunot. Yun. Siyempre, tulong-tulong dahil kasama kaming tatlo eh. Tulong-tulong, walang maupo-upo dyan. Kailangan tulungan. Diba? Ganyan ang samahan. Oh, yan, naiwan ang mga luto at saka nandoon ang mga hilaw. Yun. Siyempre, na-arrange na ni Ronron as a boss Choy. Yan. Yun yung mga hilaw, yan. In-arrange na ni Ronron yan, mga hilaw yan. Yan, oh. Lupa yan. Kaya kailangan pa siyang lutuin. Ito ang mga luto. Dito naiwan siya dito dahil luto na. Yan ang mga hilaw. Yan, dahil tapos na doon sa taas mag-arrange, pinasigahan na yon. Dito na naman tayo sa bilangan ng mga bao. Ayan, pinasigahan na yan ni Sibyo the Great. Ayan, meron ng apoy. Yung panggatong namin is bunot rin yan. Yan yung mga apoy. Nasa taas na yung kopra yan. Bilangan time na. Yan, naghahakot pa ng panggatong si Sibyo. Yun yung mga bao na nalukad namin. Siyempre, bibilangin namin yan.
Tuyo-tuyo, mag-igo.
Para maki- malaman kung ilang piraso yung nalugit mo. Dahil dyan, magbabase tayo sa sahod mo.
Ayan. Pugon time. Ito ang pinakamainit na trabaho. Dahil nagluluto kayo, no? Nakikita niyo yung apoy doon sa loob. Ayun, oh, ayun. Nagbabagang apoy. Ayan. Pinakamainit na trabaho. Tapos, itong trabaho na ito, hindi mo basta-basta maiiwan. Dahil meron kang nakasalang na kopra doon sa ibabaw, sa ibaba, ay sa itaas, baba ng nasa itaas pala, nakasalang doon at baka pag nainiwan mo is mapagod siya. Mapagod sa Tagalog is, ano ba yung sa Tagalog yung mapagod eh? Yung mapagod ba yung
Basta mapagod ba ka ng maitom ba? Kagaya ng sinaing ba na mapagod? Ganon. Kaya hindi mo siya basta-basta maiwan dahil baka mapagod. Pasensya na, kalimutan ko kung ano sa Tagalog yung... <laughs> Sorry. <laughs> Ito ang mahirap. Yung napupupo ka, sakit ng tiyan mo, tapos di mo maiwan dahil nakasalang pa yung kopra sa taas, hintayin mo maluto. Dahil wala naman yung, wala nang bao, nakatanggal na sa bao, pwede na ito ilang oras to lutuin. Ang pinakababa nito is tatlong oras. Yung masakit ang tiyan mo, kanina, kanina ko pa gustong magpupo ba, hindi ko maiwan na tagal ng sigyo. Kumuha ng kalabaw, kinuha pa si Esperanza doon, kaya nakabilad na sa init. Yan. Yan. Pinapawisan na ako ng malamig. Kalibango na kayo ko. Agay. Agay. Excuse me, excuse me, excuse me. Maghahanap na lang ako ng... Pwede naman siguro ni... Pwede ko naman siguro ito iwan. Mag-excuse lang ako, magsi-C R lang.